Um, ngayong araw na ito ay uh, nag-file tayo ng plunder case laban kay uh, Duterte, kay Bong Go, sa tatay ni Bong Go at sa kapatid niya. Ito ay tungkol sa seven billion pesos worth na infrastructure projects na inaward nila Bong Go at Duterte doon sa tatay at kapatid ni, ni Bong Go, at ito ay bawal at covered ito sa plunder law. Okay, seven billion pesos ito at uh, nagsimula ito nung mayor pa si uh, Duterte hanggang nagpresidente. Kaya alam naman natin na magkadugtong ang bituka ni Bong Go at uh, Duterte, kaya hindi niya pwedeng ipagkaila na hindi na impluwensyahan ito. Tapos, nung senador na si uh, Bong Go, ganun din. Kahit na senador siya, siya pa rin ang uh, nag-a-act as the alter ego of uh, Duterte. Uh, talagang siya pa rin yung special assistant. Kaya ito ay maliwanag na violation sa ating batas at uh, kaya natin siya nakasuhan.